Nandiyan na po yun nga, sir, yung sa may isang pong nagrereklamo about sa M T P B po, sir.
Anong ginawa?
Sinaktan po ng M T P B, sir.
Ikaw sinuntok ng M T P B?
Hello, sir, M T P B. Pakita mo yung ngipin mo kay, ano, kay...
Pakita mo yung ipin mo.
Kaninang umaga daw yan, sir, nangyari.
Ilang ngipin na laga sa'yo?
Ito po, yung ano.
Nasaan na yung mga ngipin mo?
Ay, po.
Ito na lang po yung napulot ko eh.
Ayun, <laughs> napulot mo. M T P B.
Identified?
Nandun po.
Pinapahanap ko nga zero four six daw yung number nung polo ng M T P B according sa kanya, sir. Kaya pina meron siyang video, kinuha niya yung cellphone niya. Nasaan na yung video?
No, no po.
Mahalaga ito to si, ano, si Sir Bosita, oh. Para maturuan ng leksyon niyang M T P B salbahe.
Hinahanap, hinahanap nga po eh.
Pero mo, sabihin na natin nag-violate siya ng traffic. Bakit mo susuntukin? Naubot yung ngipin ng mama. Ano ba naman? Ano ba? Beating the red light tapos naubot yung ngipin? Ano?
Hindi, kahit may violation.
Kaya nga po sir, bakit niya sinuntok ng ganun? Yun ang nga kaya ka nagagalit din.
Ano po, nung sinuntok na po ako, nahimatay po ako.
Hmm.
Tapos nung paggising ko po, ang dami na pong dugo, yung naubos po yung ano, yung ngipin ko.
Ngipin niya. Wala ka kaya nalunok doon. <laughs> Dar, wala.
Hindi, ito po, umuga na po ito.
Nasa mga ngipin mo?
Nandun po sa taxi ko po.
Taxi pa lang dalawa.
Apo, umug
Gumanong ka nga.
Kaya mapakita mo kay sir yung ngipin mo.
Tsaka may sugat po to.
Oh. Ano pa sir, di pa siya nakapagpa-medical eh.
Dati puno yan ng ngipin.
Opo.
Opo, meron po. Ito po, umuga na po to. Kasi nadamay niya po to eh.
Hmm. Pagka daw suntok sa kanya, tinakbuhan siya.
Hindi ko...
Ang ginawa niya naman daw sir, hinabol niya yung taxi.
Hindi, na natumba daw siya, tapos nawala ng malay sa...
Oo nga, tapos nung naimasmasan siya, hinabol mo, di ba sabi mo?
Opo, opo. Kasi tatakas po siya eh. Nung pag ano niya, hinabol ko po siya, tinulak ko po. Nabundol po siya ng ano.
May ano naman niya, may C C T V ano.
Video, opo, opo, nasaan na yung video
Opo, may opo.
May video ba?
mo?
Saan galing ang video?
Bi- binidyo po nung, nung passenger niya, tapos sinend sa kanya.
Yung pasahero ko po.
Hmm.
Kasi meron siyang, yung passenger niya, hatid niya ng airport.
Yung asan po?
Tapos yun nga, nagtatalo, siyempre kinuha nung passenger yung nangyayari.
Mabuti, nagmala sa akin yung pasahero mo.
Opo. Nagbigay po siya ng messenger, tapos yung number niya po, tawagan po daw siya.
Kaya nga po,
Ito, may message request.
Kasi paano po?
Baka ito.
sige, ikaw na nga mag-ano, hindi siya marunong.
Ayan, ito may attachment. Ito na.
Ayan,
Ay, ito po, ito po,
Ayan na, ayan na.
yan, yan.
ito po, ito po.
Oh, di ba?
O, ok mo lang, ok lang, ok, accept.
Accept.
Para makita natin yung mga video.
Ito po, ito po.
Meron, sir.
Ito po siya, oh. Ito po siya.
Yung pangyayari, para makita natin.
Ayan po, ayan po, yan po. Yan, yan, nag, nag ano na po yung bunganga.
Hindi ka pa sinuntok niyan.
Hindi, tapos na po yan.
Sira-sira na yung damit niya.
Opo.
Nung suntokin niya na video.
Hindi ko lang po kung nahagip niya.
Ayan, oh.
Opo. Yan po yung ngipin ko. Yan po.
Ayun. <laughs>
Ngipin ko. Kasi ito po ako nag sabi ko, pwede ba mag, oh, ano, pwede ba mag-statement? Sabi ko po ganon.
Ngipin niya.
O, napulot pa niya yung mga ngipin niya.
Ano ba naman klase?
Sige. Brother, sino investigator nito?
Ito pa lang sir, kadadating kakukunan pa lamang siya na statement sir para mapapollow up natin yung ano, kukuha lang muna siya ng complaint sheet. Pero tag tumawag na ako dun sa M T P B, naging, sa, in, pinahanap ko kasi hindi niya nakuha yung name, pero yung number lang nung ano, zero four six lang. Tsaka nakita natin dun sa ano, i-post mo nga na makikita yung damit ng M T P B, tignan mo nga Marlon. Pakilaman nyo nga. I-send mo dyan sa atin para ma-enlarge mo sa T V. Ito, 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 yan, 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 yan.
Isa, sir. Ito, ito, ito.
Mag-a-appear yung ano, mukha nung ano eh.
Sa aking mahal na congressman,
Send natin sa
Ka Wilson.
magandang hapon po. Boss!
Magandang hapon, boss, manager, amo, commander.
Hindi, ikaw po ang boss ko. Ikaw po pinakamagandang lalaki dyan. Ano, boss?
Ah, pag wala akong kasama, di ako nga.
<laughs> Ano may paglilingkod ko po sa aking mahal na congressman?
Boss, Boss, yung bata mo,
Lisensya mo, lisensya.
Pwede po ba ano?
merong, ano ba
Ayoko.
May ano po?
tawag dito? Minaltrato, binugbog, nalagas ang ngipin. Andito sa General Assignment Investigation.
Binugbog yung tao ko.
Binugbog ng tao mo.
Uy, naka-uniform sir?
Lagas ang ngipin. Oo, nakuna ng video.
O, sir. Sir, uh, pwede send nyo sa akin yung video.
Ah, ganito. Meron dito si Attorney,
Tatanggalin ko kasi.
Arcilia, sir.
Attorney Arcillas, yung ating kaibigan.
Opo, opo.
Bigyan ko na instruction to give you a copy of videos.
Yes, sir. Yes, sir. Kahit sa
Okay. Kaya,
Pasahero ko.
Viber, sir.
kaya ako'y tumawag sa'yo. Basta may problema, ikaw naalala ko eh.
Yan ang gusto ko sa'yo, boss, eh.
<laughs>
Meron po siyang video talaga na ano, kuha-kuha yung
Pagka may problema, naalala mo ako, eh.
Pagka, pag walang problema, hindi kita naalala.
<laughs>
Pero pag ganitong may problema, ikaw pumapasok sa isip ko.
Love you, boss. Love you.
Love you, boss.
Love you, boss. Okay po.
Boss, salamat ka. Salamat. Ikaw na bahala dito.
Boss. Oo, akong bahala dyan, boss.
ayoko yun, natulak
Okay, boss.
Magkakape
Thank you.
talaga nga ako eh.
tayo, ha?
Okay, bye-bye.
Magkakape tayo.
Nasapak na ako niyan, yung
Bye-bye.
Okay po, sir. Sige po.
ano, yung time na
Pakiparnisan si Ka Wilson ng video, ha?
Yes, sir, yes, sir.
Brother, kunin mo yung number. Yung number mo, memorize mo o napasama na sa ngipin. Pastor, ipagdasal mo ang gumaling na ito. Nagpa-inject ka na.
hindi pa po.
Magkano ba, Pastor, injection? Meron ba kayong dental clinic dito?
Meron po sa likod, sa hindi ko lang alam kung open pa yung dental natin.
Ano yan? Atin o...
Atin, P N P Dental, sir.
Ay, hindi pwedeng wala.
Wala. Pero ano talaga, dapat siya sa hospital po magpa-medical.
Yes, Ka Wilson.
Boss, anong pangalan niyang enforcer niya?
Anong number?
Walang pangalan, damit lang nakunan zero four six sa may
zero four.
zero four six, Ka Wilson.
Fajardo.
four six, yung deputation number.
zero four six.
Deputation number?
Nasa damit niya, yun ang nasa damit eh.
Nasa damit niya.
<clears throat> Oo.
Yes, Ka Wilson.
zero four six, wala po tayo, sir, na ganun na ano eh.
Nakadamit siya, sir eh. Yung hinabol daw siya from Fajardo. Nagpang-abot sila sa may Nagtahan. Pero from Fajardo, nandun naka-station yung traffic enforcer.
Opo.
Tapos hinabol siya hanggang makarating ng paanan ng Nagtahan. Doon sila nagpang-abot, sir.
Ah, sige po, sir. At ano, sana ma-verify po natin yan para ma...
Yun o, sabi ng pasahero ko,
Ayun, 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 ayun.
Ka Wilson, may video dito, kaya sandali, i-post mo.
I-post mo, i-post mo.
Op, i-post mo, ipadada.
Ayun, nakitang-kita, oh. I-
Sir, Viber ko, sir, ah. Itong number din.
Yes, yes, thank you, Ka Wilson. Papadala ko sa'yo.
Para uh, actionan ko kagad yan, sir.
Ayun, kitang-kita yung mukha ng M T P B, oh.
Actionan ko kagad.
Okay, okay po. Thank you.
Okay, sir. Thank you, thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Oo, ayaw mo send. Hindi, hindi ma-search yung guy.
Sir, yung number niyo hindi nagre-ring. Baka double check po.
opo, no, tobat po.
Dapat po.
Pwede mo naman i-ano yun eh, Lord.
Facebook niya.
Marlon, i-screenshot mo yung lalaki, tapos i-enlarge.
Sir.
Ba't ayaw mag-stop?
Ito po, sir, pang-stop.
Para makita nila, sir.
Ay, sorry.
Opo. Yung nasa gilid, sir.
Yon, nakuha, no?
Ano po siya po.
Share mo sa akin. Paano i-share yan?
Sa ano, messenger ni sir.
Kunin mo yung number ko nga. Brother Matt.
Yes, sir.
Mm.
Inaawat na po siya nung ano, pasahero ko.
Sir, if ano,
Yan, ano mo sa Facebook, sa search ka namin para masend namin.
Jack Aksibal.
nakaring po ba yung video, sir? Ito cellphone, cellphone niyo to, sir.
Nasa kanya. Na, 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 na kay sir pa, sir.
Ano po?
Ano pong full name niyo, sir?
Pasensya, send ko rin dito.
Brother, saan yung dental clinic ng district?
Dito po sa L sir.
Patawagan nga. Papadala ko kay Ka Wilson.
Inaawat na nga po siya, eh. Sabi niya, "Sir"
Eh, hayaan mo na, papailan natin ng ano, criminal case, judicial review yan.
May criminal case, no? Mm.
Aside from the administrative case niya dun sa kanila, hindi naman na dapat yung patawarin ng ganyan, salbahe yan.
Mm.
Ang ang katwiran niya kung ba't niya daw ako sinuntok ano
Eh, nasira pa yung damit mo, di ba? Dahil mo pang ginahasa, nakakatawa.
ang ano po daw, sasagasaan ko po daw siya. Paano ko po masasag eh, kasi yung motor niya nasa unahan, nakaganito.
Malabo yun.
Eh, paano ko siya sasagasaan, eh, nandun siya sa likod.
Sir, saan yung video nyo?
Brother, brother, iano mo nga yung ngipin mo. Pakita mo nga, iano ko lang kay Ka Wilson. Mm. Mm.
Angatin mo, yan. Oh. Para makita yung ano, yung fresh na fresh.
Sir, nakasave yun, sir.
Baka kala, nagpabunot ka lang.
Okay.
Eto boss, gumalaw na po 'to.
Oo, eh, talagang ano yan, baka na-fracture nga yan, hindi mo alam eh.
Sa, sa, sa nakas, ano ba yun? Naka...
Anong pangalan mo?
Roel po.
Oh, well, kilala mo ba sino kausap mo? Si Congressman Bosita.
Opo, kilala ko po. Opo.
Anong pangalan mo?
Roel po. Lagi ko po kayo nakikita sa T V.
Yo.
Opo.
Ruben.
Clotario po.
Taga Mindanao ba ang mother mo?
Hindi ko po alam kung ano history po, eh. Manila lang po kami.
Yung video may forward mo, no?
Apo, sinasave ko lang.
Kanya cellphone yan.
Hindi, akin po ko.
Write everything that happened, tapos gagawa tayo ng papel.
Oo.
Gawa ka muna ng complaint sheet. Ano ba, kwento mo lang anong nangyari.
Kukwento mo lang.
Tapos, tsaka tayo gagawa ng formal investigation para mahuli natin yung tao.
Simpleng kwento lang yan. Simpleng kwento yan kasi kahit may violation ka, alin?
Yung dental po, sir.
Mm.
Bali, may tasking po sa S P D.
Kahit, ah, kahit na sinong dentista doon, wala.
Kaalis-alis lang daw po sila. Wala po.
Saan yung dental office? Father.
Sir, good afternoon.
Good afternoon. Sino official dito?
Sir, um, pinuntahan lang po sir yung dentist natin eh.
Ano ka?
P M S D yan sir, sa driver po ng ambo sir.
Sino pa? Sino pa kasama mo?
Yung motor sir, makas. Kasi sir hanggang five.
Tawagin mo.
Ay tol! Charge! Sir Bosita.
Ano ka dito, kapatid?
Sir, ano P N C O po, sir?
Oh, nasa, sino official nyo dito?
Yung dentist po, sir, sinundo po yung, nandito, actually, sir, katatapos lang po maggawa ng dentist namin, sir.
Mm.
Eh, may problema po yung ano, dental chair.
Tawagan nyo, tawagan nyo yung dentist nyo.
Yes, sir, kontakin po namin. Tapos po, para makabalik.
Ngayon na. Ngayon na, pabalikan mo.
Sinundo po yung gagawa nito, sir, na dentist po.
Sino yung sumundo?
Yung dentist po namin, sir.
Anong ranggo niya?
May police major po, sir.
Ay, niloloko niya tayo. Ah, ba't siya ang susundo? Tawagan mo.
Yes, sir.
Police major, siya ang susundo.
Kasama po yung driver namin, sir.
Wala pang alas singko, umalis na. Tawagan mo, sabi mo, nandito ako.
Yes, sir. Sige po. Tawagan ko po ngayon, sir.
Anong pangalan niya, brother? Ni Major?
Ah, police major po sir. Dentist sir.
Ma'am, nasaan na po kayo, ma'am? Pwede ma'am balik muna kayo, ma'am? Pwede po balik muna po kayo?
Sir, lagi ako nanonood ng ano niyo.
Nandito po si Congressman Bosita, ma'am. Importante, ma'am. May ano po kasi may case na parang papatignan po ata sa inyo, ma'am. May case na papatignan po sa inyo. Dito sa M P D, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Kung pwede, ma'am, balik po muna raw kayo, ma'am.
Trip ng kuryente.
Hindi pwedeng kung pwede. Kailangan babalik siya akin na.
Eto, ma'am, kausapin daw po kayo, ma'am. Si Congressman Bosita, ma'am. Eto, ma'am, kausapin daw po kayo.
Major, Good afternoon.
Opo, sir. Ma- Good afternoon po.
Congressman Bosita.
Oh, yes, sir. Opo, sir.
Bakit wala pang five o'clock umalis ka na ng office?
Ah, sir, sa, na, may kinukuha po kaming dentista po, sir, sa Southern Police District po, sir.
Bumalik ka ngayon.
Ah, sige, sir. Babalik po kami, sir. Thank you, sir.
Pumunta kayo doon sa General Assignment Investigation.
Guys.
Guys, meron doong may driver sinuntok ng M P D enforcer, sabog ang ngipin, nalagas ang ngipin.
Opo, sir. Sige po. Oh, sige po, sir.
Kailangan, oh, kailangan ng inyong oo, kailangan ng immediate attention mo.
Babalik. Babalik po kami, sir. At, Opo, sir. Babalik po kami, sir. Ah, pasensya po, sir. Kasi papunta kami ng S P D po, sir. Mayroon lang kaming kinukuha dentista kasi yung, yung dental chair ko po, may sira po, sir.
Oo. Oo. Disregard mo muna yon at mas kailangan ka dito, okay?
Opo, sir. Opo, sir. Ah, yes, sir. Papunta na ho, sir.
O sige, immediately.
Babalik na po dyan, sir.
Okay, thank you.
Okay, thank you po, sir. You're welcome po, sir.
Thank you. Okay, thank you.
Opo, sir.
Bye-bye. Brothers, umuwi na kayo.
Opo, sir.
Nasaktuhan naman yung pagtawag ni sir na siyang
Ang importante, ma-address ninyo yung problema. Umuwi ka na, bro. Attorney, ito ay dental P N C O.
Yes, sir.
Tinawagan ko na yung chief niya, Major.
So, sir.
Major, pupunta siya dito para ma-address yung kanyang
Babalik na po rito.
Oo, mananalo niya niya.
Kaso,
Alam mo, pakita mo yung teeth mo. Ubos eh.
hindi naman pustiso yung dito mo.
Hindi, walang postiso dyan. Ngipin lahat yan. Pag suntok natanggal.
may ano yan, may ebidensya, di ba?
Ano po, sa dashboard po. Nandun po, sa taxi ko po.
O, na, di ba? Kunin mo yung, magkuha na kayo ng number nito. Magkuha na kayo ng number.
Mata talaga niya kung maano natin yun, yung M T P B. So, kukunin agad ngayon yan. Pag hindi, papailan talaga natin yan, sir.
Pailan natin ang kaso, ha?
Hindi na.
Magkano nang kinita mo sa taxi?
Magkano daw kinita mo sa taxi?
Kanina po, four hundred pa lang po eh.
Oh. four hundred pa lang. O di yung boundary mo, di pa nakukuha.
Tawagan ko kayo, sir. Brother Man po.
Magkano ang boundary?
Nine po.
Oh, miss
nine hundred.
nine hundred.
call niyo ako, sir, para
Yes, sir.
Tapos kita, wala ka pang kita nun.
i-update ko rin po kayo. Sir.
Mag-feedback ka, ha?
Yes, sir, pagka ano pong mamaya. Kung anong ano po.
Ha? Minsan lang naman yan, eh.
Yes, sir. Wala pong problema.
Sabihin mo kay Major, ayusin to.
Apo, sir. Pabalik na po.
O, pang-boundary mo.
Yan. Oo, oh, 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 mo. Nahihiya ka mo.
Hmm.
Ngipin mo nga naubos. Oh, ayan.
O, pan-take home mo.
Pantay ka mo.
Tapos, si Major, yung dental officer darating.
Hmm.
Brother, huwag mong iiwanan to, ha?
Yes, sir. Yes, sir, po. Antayin po namin si ma'am, sir.
Ha? Hmm.
Yes, sir.
Kasi pag iniwanan mo, baka uupo ka din dito, imbestigahan ka ni attorney.
Sir, bigay ko yung number.
<laughs> Mabuti yung may warning, pastor, di ba?
Cannot be reached number.
Pangit yung walang warning, ano?
Yes, sir. Yes, sir.
Klaro sa'yo.
Yes, sir. Opo.
Huwag mong iiwanan, hindi okay.
Feedbackan po namin sila, sir. Opo. Pagkatapos.
Para hindi ka maimbestigahan din, ano?
Yes, sir.
Duty ninyo yan, di ba?
Yes, sir. Opo.
O, trabaho yun eh. Hmm. Okay.
Yes, sir.
Ito, sir. Brother Man po.
Nakuhanan kayo ng number.
Yes, sir. Meron na po ako.
Ipagtitiwala kita kay attorney, ha?
Brother Matt, sir.
Sige, gawa natin yun.
Nandiyan si Pastor. Pastor, ipagdasal mo siya, ha?
Hmm.
Na
Lalo, <laughs> hindi na tumubo yung ngipin mo.
Maraming salamat.
Wala na tubo yan eh.
Eh, matagal na yun, hindi naman na
Pero yung reklamo natin yung kailangan, eh, suko nila dito yun.
<laughs> kausap ko na si Ka Wilson.
Yes, sir. Yes, sir.
Tatarbahin niyo lang. No.
Sige, salamat po. Maraming salamat.
Okay.
Salamat po sa boundary po.
O, sige.
<laughs> Tumayo ka na.
Kapitan po.
Nagkuha na kayo ng number ni Brother Matt?
Yes po, pero lowbat po yung phone niya ngayon kong kaya hindi.
T-shirt ko.
Hindi, okay. Kahit bukas mo na ako i-update.
Yes, sir.
Pero ipagtitiwala kita kayo na attorney. Yan, okay. Pastor sa investigator. Oh, hindi ka makauwi agad, ha?
Yes, sir. Okay lang po.
Hmm.
Okay lang po, sir.
Hindi,
Okay, attorney.
Sir, thank you po. Thank you po.
nag-miss call lang ako sir sa number niya, sir.
Okay na, ha?
Saan po ah?
Brother, feedback mo sa amin, ha?
Ito po. Po, salamat po. Salamat.
Hmm. Ikaw naman, kung ayaw, kung ayaw mo magkakaso, asikasuhin mo, ha?
Yes, sir. <laughs> Sige, sir.
O, maupo ka dyan.
Opo.
Pastor, thank you. Attorney, salamat sa inyong assistance, ha?
Sir, opo, thank you po, sir.
Bye-bye, bye-bye. Okay.
Boss.
Ka Wilson, magandang hapon po.
No? Oo, mas magandang hapon sa aking uh, idol.
Yes. Yes po.
Ano? Ah, sir, yung tao ah, kanina sinusundo ng pulis. Sabi ko nga, kung baka nasa base, ah, papupuntahin ko dyan sa kay Attorney Arcillas.
Yes po.
Eh, hindi makita yung tao. Sabi ko, sige, sampan niyo na yung kaso. Pero ang ano ko po dun, sir, parang nagkaroon muna ng paghabulan eh.
Ka Wilson, with respect sa iyo, una, yung taxi driver, hindi ko kilala.
Opo. Oo. Opo.
Yun pong enforcer ninyo, hindi ko kilala.
Opo.
Sabihin na natin na may violation ang driver.
Mm.
Sabihin na natin balasubas.
Mm.
Sabihin na natin uh, kung ano ng akusasyon, kahit hindi totoo, ipagpalagay.
Opo.
Hindi tama yung ginawa ng ating enforcer. Yung pong sa kanyang salaysay na, na, na parang natabig niya yung ay nako, <laughs> Ka Wilson, hindi ka ipinanganak kahapon lang.
Opo. Yung bunganga, yung bunganga eh. Sabi nga director, bakit walang ano yung labi, di ba? Kung nabali yung ngipin, dapat yung pong labi po natin, tiyak meron po.
Ka Wilson, personal kong nasaksihan.
Opo. Ah.
Yung alam nyo po ba, hindi yun mamamaga na may puwersa eh.
Opo.
Alam mo yon?
Mm, mm. Sabagay may medical naman yan eh.
Ka Wilson, wala naman tayong benefits kung papanig ako sa kabila o sa kabila.
Yeah. Oo, totoo po yun, sir. Tama po kayo. Opo.
Magkakasala pa tayo. <laughs>
Totoo po. Baka tayo pa yung makaargabyado pa.
Ay mapapadagdag pa sa ating kasalanan kung mayroon tayong kakam...
Oo, konsensya pa natin.
Yes, yes, yes.
Konsensya pa natin yan. Tama po kayo, boss.
Yes, lalo na ikaw, kapatid na iglesia ka at uh, mataas ang respeto ko sa katulad mo.
Opo. Oo, opo. Opo.
Daanin na lang sa legal.
Opo, opo. Mm.
Salamat po sa pagtawag mo at pag-update.
Oo.
Na nagano po ko kay Captain Poso kasi nakalip po siya.
Opo.
Ang sabi ko po sa kanya, sir, isampa na lang po ninyo.
Yun ang gusto ko sa iyo eh.
Hindi, hindi, ay hindi po, hindi po.
Hindi ka konsentidor eh.
Sabi ko, kasi sabi ko sa kanya, panotaryo mo yan, para po hindi siya makawala doon sa sinasabi niya.
Tama.
O, patunayan mo, ah, public documents na yan.
Tama, tama, tama. Yes.
Hmm, di ba? O?
Tama. Eksakto.
So, sabi ko, i-ano mo yan, i-notaryo mo yan para po panindigan na may sinabi mo, di ba? O eh, ako wala akong kakampihan dyan, sabi ko sa kanya.
Eksakto, eksakto.
Kasi sabi ko, driver din ako, naging driver din ako. So, I, I understood yung sa side din ng driver. Ngayon, yung allegation mo, yung allegation mo na binangga ka niya o ano, eh, mas maganda po ka kung ganun, uh, sa korte na ninyo pag-usapan yan.
Yes, tama. Tama, tama, tama. Naku, maraming salamat po.
Mm. Oo, boss, basta ikaw.
At yun naman ang inaasahan natin. <laughs>
Oo, sir, basta tayo sa, ano, sa katwiran lang po at kaya nahanapan ko ng proof. Kasi mahirap po magsalita na wala kang proof.
Eksakto, eksakto.
Mm.
Nako, maraming salamat ka, Wilson.
Tama. Sir, opo, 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 opo.
Opo, ingat po kayo.
Asahan po niyo. Opo, sir. Kayo din po, sir, ha? Ingat po lagi.
Yes po.
Okay po.
Tawagan lamang po tayo.
Yes, sir. Yes, sir. Asahan po niyo.
Salamat po.
Okay po.
Yes po. Bye-bye po.